At night, aligns all the shady features in all our empty worlds. Behind the scene, they're picking.
Kamusta? Ako nga pala si Juno, tubong Palawan, isang simpleng tao na nangangarap tulad ninyo.
Blowing smoke everywhere.
Tara't samahan niyo ako sa aking biyahe na punong-puno ng tawanan, kwentuhan, kabaliwan, at syempre, kapupulutan ng aral. Bawat biyahe natin, makikita nyo kung gaano kaganda ang Palawan na tinaguriang The Last Frontier.
I'll count to ten, then open up my eyes. If you're gone, I'll take it as a sign. But if you stay, then baby hold me tight and send me.
Yun guys, um, pasensya, matagal tayo hindi nakapag-upload dito sa ating YouTube channel. Dala ng may bagyo sa Palawan. Tapos, bukod sa bagyo na malakas, lakas ng hangin. Tapos yung ulan masyadong mabigat. Alam mo yung masyadong malakas. Kaya hindi ako nakapag, ano, gawa ng mga video. Hindi na ako nakapag-update. Kaya isip ko yung sitwasyon. Ang plano ko sana mag-volunteer sa mga something rescue rescue dito sa Palawan. Ang problema, wala akong makontak kung sino pwede kong matap para maging volunteer ako. Ay, sunod. Kapag okay-okay na yung channel natin, makatulong tayo sa mga mamamayan ng Puerto Princesa o sa buong Pilipinas, diba? Gusto ko sana yung parang mag-rescue, mga ganun-ganun. Talaga yung gusto ko mangyari. Problema, langanin pa. Pero, darating din tayo sa araw na yan. Kahit sa simpleng paraan, makatulong lang man tayo. Ah. Ngayong araw na to, hindi ko sure kung uulan ng malakas or hindi. Pero ang plano ko talaga is pumunta ng greenhouse doon sa Aborlan, ay Aborlan, Napsan. Oo, Purawan. Medyo malayo yun. May ilang oras din yung biyahe. Mumotor lang tayo. Kasama natin si Louie. Si Louie naman eh. Si Louie naman ay nandoon sa balkon. Kasama natin siya. Hindi tayo magsasakyan kasi wala tayong extra money. Money, money. Ang kaya ng budget natin is motor lang. Gas lang. Tapos, go na. Hindi tayo makakapag kotse. Tayo extra pera.
five hundred lang budget natin. <laughs> Diba? So tara, biyahe tayo. Oops, pakita ko muna sa inyo si Louie. Bossing! Kamusta ang buhay-buhay?
Oh, ayos lang, kupal.
Kupal ka ba, bossing?
Let's go.
Let's G. Ano, Louie? Bawal ang full piece, ay ang baon na helmet sa Palawan, pero ito yung gamitin natin. Medyo baon na mayroong visor.
Ay, may ganyan.
Bawal to, pero siguro sa panahon ngayon, hindi naman siguro nila ako huliin. Nagabagyo-bagyo na, manghuli pa sila. Diba? Yung motor ni Louie nandito, may problema ng konti yan. Ayan o. Tinakpan niya. Yung ano sa likod, bengkong, may bengkong.
Ganun pa rin. Sabi ng tropa ko, hindi ko man, hindi ko masyado masyado yung biyahe.
Ay, sa'yo isa.
Ay.
Ayan.
Tayo. Kupal.
Kupal ka ba, bossing?
Kupal. Kupal.
Tara, biyahe tayo. Punta tayo ng greenhouse.
Go, guys.
Let's go, guys.
Go.
A few moments later.
Bibiyahe na tayo. Dito tayo dumaan sa Mitra Banda, sa Baker's Hill. Ito yung city tour na pinupuntahan ko dito sa Palawan sa mga gusto pumunta ng Puerto Princesa. Ito sa mga madadaanan natin. Pero hindi na tayo dadaan doon. Uh, naulan lang. Uh, hindi ko talaga sure kung saan tayo papunta kasi ang plano ko talaga is greenhouse. Ang problema naman sa greenhouse, eh, medyo may kalayuan talaga yon. Sabi ko naman greenhouse kanina, di ba? Ang problema, malayo. Tapos yung ulan, tuloy-tuloy. Ay, ang gusto ko naman sana, kahit di naman sana malayo o kahit maulan, basta hindi sobrang layo para makabalik tayo agad. Hindi tayo masyadong ginawin or kung ano man, di ba? Chill lang yung ano, safe lang, di ba?
Yes, cat.
Uulan ng malakas. Ito, basa-basa na kami, oh. Oh. Di ba, boss?
Ulan.
Puro ulan.
Ulan dito, guys. Ah, uh, mga ilang araw ng ganito, puro ulan.
Four days na ba? Five?
Uh, mga five na ata.
Five days na, oh.
Kahapon, kahapon medyo nag, nag ano din, nag-araw din, pero mga bandang ano, ulan din.
Ulan din agad. Ito ngayon yung gatong ulan, maghapon to, wala tong pahinga. Kaya, the best talaga dito, hot spring o dagat.
Kaya mm, hot spring talaga the best ang dagat. Ano ngayon yung sa bayan, grabe ba? Dito sa Palawan, sa Puerto Princesa, grabe ba?
Ayun. May, may mga area na nagabaha, pero may mga area din na hindi.
Oh.
Malungkot lang, pero wala tayong magagawa.
Pero kahit, pero kahit na ganito yung panahon, hindi pa rin kami dito kasi
<laughs> Tangina, laki ng aso!
gago na, naka-video gago.
<laughs> Muntik! Kung nakagat tayo, iyak! <laughs> Yari! Tangina! Natakot ako!
Putang ina, akala ko wala lang ako na.
<laughs> Ang laki! Ang laki!
Nagulat. Gulat ako.
Putang ina! <laughs> Woo! Tangina! Takot ako!
Uminit yung katawan ko ah.
Woo! Yung adrenaline namin, umangat! Tangina, katakot! Nabangin!
Yes! Biyahe kami ngayon.
Kain na! Kita-kita tayo sa daan! Tara, tara, tara!
Let's go!
So I found myself in tears. Every day was filled with fear. When you feel you wanted more, and suddenly you're on the floor. And I left my heart with you. There is nothing else to do. I would like to have it back.
So yun guys, uh, nag-stop over muna kami ni Boss J D. Uh, kakain muna kami dito sa ano, karinderya. Kasi di pa kami nakakain bago kami punta sa dagat. Stop over tayo dito sa karinderya, kain tayo.
Ah. Yun guys, stop over nga muna sabi ni Boss Louie. Kain muna tayo dito sa kalenderya.
Karinderya nila ate.
Ah, hindi ko alam po anong pangalan nito pero okay naman dito. Dito ako madalas kumakain minsan, hindi lang ako nakakapag-video pag pumupunta ako dito. Diba?
Ano yung salain?
Opo ate. Tapos atay ng ano yun? Chicken ba yan?
Yung, ano?
Chicken?
Nagtatrabaho ngayon.
Ano po?
Ikaw, hindi mo ko nakikilala. Dati tayo ka ng karaoke.
Alam ko te. <laughs> Mukhaan kita. <laughs> Kasama ko sa ate sa trabaho dati.
Saan siya?
Wala ate, tambay lang.
Wala ka ngayon?
Wala na. Ayan. Kain muna tayo, tapos budget tayo sa dagat. Tara, tara.
A few moments later.
Uh, so yun guys, napag-desisyon na namin ni Louie na hindi na kami magtuloy sa Nagtabon Beach or sa dagat dahil maga hot spring na lang kami, di ba?
Hot spring! Spring kami guys.
Gastos tayo ng maliit na bagay lang tapos ah, pag-chill pa tayo, di ba? Ah, tara. Ano, tayo.
Tara, let's go!
Let's go, let's go.
Tara guys, samahan nyo kami! <laughs>
A few moments later.
Dito na tayo, pre.
Ito na tayo sa hot spring!
Hot spring. Hindi ko alam kung magkano entrance. Dati dito ako nagtatrabaho. Way back two thousand eighteen ba yun? Kalimutan ko na. Oh, dito ako dati nagtatrabaho. Hindi ko sure yung hot spring yun kung magkakano yung bayad dito. Kasi yung huling umalis ako dito is two fifty. Ngayon, hindi ko sure kung magkakano ang entrance. Pero malaman na yan, tanong natin doon.
Let's go guys.
Tapos may mga pool na hindi siya ma malinis ba yun o hindi. Pero malaman na yan. Bahala na yan. Meron naman siguro dyan na okay yung pinalitan. Or ano. Basta malaman na yan. Tara, tara.
Let's go.
Go, go, go.
Ah, ang location pala nito guys sa Santa Lourdes.
O, Santa Lourdes Hot Spring.
Yep.
KEY'S Hot Spring. Sa information.
So yun guys, andito na tayo sa hot spring sa dito sa Santa Lourdes. Ito yung pool dito ngayon eh hindi talaga masyado ngayon, hindi, hindi na naayos. In the same time, parang hindi pa nare-renovate or kung ano yan, ganito lang. Ganito lang siya. Ito yung ano dito, hot spring. Hindi siya super ganda o ano, pero okay na rin to sa ngayon, okay okay na to. Pero hindi siya yung sabing parang ano talaga yun, parang dadayuhin o ano, hindi. Medyo may kadumihan siya o ano. Pero overall, okay na rin, goods na rin to. Pero sabi naman sa amin ng isang staff doon, aayusin din naman ito. Pero ngayon, hindi pa daw ngayon kasi yung budget daw ata. Hindi ko yung sasabi yung sa budget. May mayaman naman yung may-ari si Sir Roque. Kaya niya yan, for sure. <laughs> Di ba? Tsaka dati dito maganda, buhay, daming ilaw, landscape, tas mga ano. Ngayon, hindi ako masyadong na-amaze. Bakit ganito? Pero kahit gano'n pa man, pwede na tayo dyan maligo. Hot spring lang tayo. Tara, ligo tayo. Ano, Louie?
Let's go! Guys.
Ano masabi mo sa lugar?
Okay naman. Goods naman.
Okay lang.
Oh, okay lang.
Typical.
Oh. Medyo di pa nila siguro na ayos kasi nga, yun nga, wala, wala, wala pa sila budget.
Tapos nga pala guys, masabi ko lang yung, yung ano dito, yung amoy niya, amoy yung sulfur. Ayun, kaya medyo parang may amoy siya. Pero gano'n pa man, okay lang. Goods na rin yan. Tara, ligo tayo. Ano tayo guys, magbabad tayo. Pakonti-konti lang. Oh. Sakto to, mainit. Mainit yung hot spring ngayon guys. Oh. Ito naman, bagong palit ata to. Pag nasa gantong part ka naman, ang diskarte naman dito, para hindi ka yung parang masakit, di ka napaso, huwag kang tatalon bigla o huwag kang lulubog. Amat-amatin mo lang una pa ah. Ito lang muna. Yan, ito lang muna ibabad mo. Pakonti-konti. Tapos kunyari, na-adapt mo na. Medyo kaya na ng katawan mo. Ano naman, kalahatiin mo na naman. Siya na naman. Hanggang ma- malubog mo yung buong katawan mo. Ay nga pala, may sabihin ako sa inyo. Si Louie gusto niya magbikini. Si Louie kasi, gumawa siya ng Patreon. Ang Patreon niya, to be honest, talagang hot lang talaga yung. Walang ano kay ito kay ano kay Louie. Walang photo ni Louie ah. Ganun. Hot photo lang, mga nakabikini, naka nakabikini, mga hot photos talaga. Eh maganda rin kasi katawan nito ni Louie. Mag-enjoy din kayo doon pag nag-subscribe kayo. Please subscribe niyo rin yung ano niya, Patreon niya. Tulong din yun sa kanya. Sa amin, di ba? Ay, sarap. Yun guys, nakababad na tayo konti-konti. Tingnan nyo guys si Louie. Bossing! Kamusta ang buhay-buhay?
Ako lang, boy. Ako lang init.
Talon ka boy, talon ka.
Bakit?
Talon ka, hindi mainit. Talon ka.
Ulul.
Kalubog na ako eh.
Ah.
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 Sarap. Dito hindi malamig. Eh, dito malamig. Dito, dito ano ba yun? Ito mo, punta dito. Punta dito. Oh, da?
Sa taas mainit.
Di, dito yung mainit. Sa kabila.
Alam ko yung patayan nito eh. Yung dagdagan ng tubig, ng init. Kasi yung tubig dito guys, hindi siya yung, hindi siya yung ano, yung parang artificial. Ano talaga to, yung parang galing talaga sa ilalim ng lupa. Init talaga, oo.
Ay, ito talaga? Ito?
Bu ano talaga yung, ano talaga yung parang hot spring, hot spring talaga, totoong hot spring.
Bukal? Hmm.
Marami kasi nagsasabi dito sa amin sa Palawan na yung lugar daw na ito is ano, ah, parang hindi siya hot spring na hot spring. Ah, parang ano lang daw yun, parang meron lang machine na gumagawa, parang nag-heater, ganun. Hindi po, hindi niya ito maka- ma-accommodate sa ganito kalaki. Tapos wala naman dito machine o maingay na nagpapainit ng tubig eh. Ano po talaga to? Galing po talaga sa ilalim ng lupa. Matagal na po itong hot spring na to. <laughs> Ah, di ba? Okay na to kasi nagdagat tayo.
Oh, ano dito?
Pwede na to, ano, relax lang.
Nakaka-relax.
Oh. Yung dam- may damit ha.
Parang, ito parang may damit dito.
Ano yan, yung naghahigop yan ng tubig.
Ah, parang tinakpan nila.
Oo. Ewan ko, may, meron yan dating ano, hindi ganyan. Iba, iba pa yan dati eh. Hindi yan ganyan. Ewan ko ba't ngayon ganyan na.
Ibang parang ibang kulay, no?
Mm.
Green.
Ano to? Pinapalitan ito, hindi pa to napalitan feeling ko.
Hindi pa ito napalitan nga.
Ah, kamusta we?
Sarap.
Sarap.
Sarap sa taglamig. Tambay ka lang di.
Maulan, maulan tapos hot spring ka. Ay naku, maghapon ka nakababad dito.
Tambay ka sa ganito.
Sarap. Di ba?
Rek, pag tag-init, reklamo. Init. Pag tag, tag-ulan, na reklamo. <laughs> Maulan.
Maulan.
Ano ba talaga?
Saan ba tayo lulugar?
Ha?
<laughs> Try natin sa kabila, we.
Tara, tara.
Kupal tayo dito, bossing. Mga bossing. Ano? Ay nga pala, sa December may sasalihan kami mga bodybuilding competition ni Louie.
Yeah.
Sana maging maganda pa yung katawan namin. At umaasa kami na makapasok kami sa top three.
Yeah. Kahit ano naman, first time na namin.
First time.
Yeah. Sali kami. Kasama kami ng walang yep.
First. Walang kondisyon, walang coach, walang ano lahat. Bahala na.
Self lang. Ba.
Trip-trip lang.
Yep. Para may ano, na experience sa
Experience.
Ganun talaga kung gusto mo makakuha ng mga bagay-bagay, di ba? Tama.
Hmm.
Guys, tamang chilling na lang dito sa hot spring.
Nagtigil bigla ang ulan.
<laughs> Sige, bigla. Uy, pagpasensya nyo na, matagal tayo hindi nakapag-upload sa YouTube. Dala ng nagabagyo. Hindi na tayo nakagawa ng content, hindi tayo nakapag-video.
Kasi pangit ang panahon.
Panahon, di ba? Eh, alam nyo naman yung ano natin eh. Kailangan natin ng maayos na ano panahon para makapag-drone, makapag-picture o ano.
Mga panahon. Yep. Ah, pag
O whatever, di ba? Ito ngayon nagtila yung ulan. Pero mamaya-maya babalik yan. Hindi maganda yung panahon eh. Nga pala, ito yung property na to dito sa Hot Spring, KEY'S HOTSPRING na to. Hindi na nila renovate. Tatanong namin yung manager dito dati na yung manager hanggang ngayon ni Sir Roque. Sir, uh, hindi na daw nila i-renovate ito kasi ibebenta na yung mga property. Pagkakaalam ko sa lugar na to, for sale siya, six thousand square meter.
yep.
six thousand square meter, sakto yun, sabi niya.
Sakto.
Tapos, two titled. Ang benta nila is one hundred fifty thousand.
Million.
Oo, yung titulado siya. Then, itong hot spring na to, kung may ever may mga gustong bumili sa inyo o may magka-interest o may kakilala kayo, kontakin nyo ako para mapag-usapan natin, makausap natin yung may-ari, diba? Rekta tayo sa may-ari. Pangalawa, um, kagandahan dito, ito lang yung may hot spring malapit sa bayan, sa Puerto ng sa Puerto Princesa, malapit.
Malapit dito sa bayan. Puerto. Mismo oh, yep.
Malapit. Ito yung sa Santa Lourdes. Kaya kung may makabili na to, maganda to i-renovate, mapaayos ng maganda kasi maganda rin naman talaga dito. Maraming ayusin lang, maraming oh, i-renovate.
Marami.
Yung mga, may mga building naman dito, dalawang building. Yan ngayon, isa hindi pa tapos doon, tapos ito yung isa yung puti na yan, yan. Isa naman doon. Tapos yan, pwede maging resto. Pero kailangan lang siyang i-renovate ng maayos, ng maganda. Diba?
Para magbalik sa dati yung ganda.
Gagastos. Oo. Tapos ito, para sa akin, yung mga tiles na to, tanggalin, gawin pebbles na lang, mga bato-bato. Or maayos na tiles, so mas bagay siya, mas magiging maganda.
Bagay.
Maintenance lang, kaya ganun. Sa mga may nagbabalak o magkaroon ng interest na magbili ng property dito sa Palawan o Puerto Princesa, isa to sa mga the best kasi mayroong hot spring, diba?
Ah.
Negosyo na agad.
Negosyo pa to. Tsaka ano, napakalapit.
Kakanegosyo ka. Oo. Ilang pool to it?
Kung ano, ah?
Ano, no?
Ano? Di sarap.
Hindi, ano, isa, dalawa, tatlo, apat, apat, lima, anim, pito.
Hindi sarap yung lima? Lima. Lima.
Parang pitong pool yung mayroon dito sa hot spring na to. Tapos kung isama mo pa to yung maliliit, siguro mga nine. Yung maliliit na pool. Yan, nine na pool. Tapos yung may mga kwarto rin dyan. Hot spring talaga to guys, panalo. Pero kung ano, oh, renovate.
Maga, maganda pa pa rin na tapos pag sa parang ipagsama yung malaki, malaki.
Okay lang naman, oo, ganyan ano. Pero okay naman to yung ganito, para kubol-kubol siya.
Tapos na, oo.
Ayun. Tapos pwede siya lagyan ng sauna kasi yung natural ano lang nang galing sa lupa talaga. Meron doon sa gilid do. Meron yan dyan. Yun doon. Yun doon, doon, doon. Magandang gawing sauna.
Pero overall, okay naman dito. Kailangan renovate. Kaya hindi na rin palagi pa pinaayos.
Bibinda na pa.
one hundred fifty million. one hundred fifty million for six thousand, six thousand, six thousand square meter. Diba? Malaki. Malaki na to.
May mga building na rin.
May building na. Oh. Renovate na lang.
Maintenance natin kung kayo, kung gusto nyo baguhin.
Ay, nasa sampu yung pool. May pool pa pa yun ito.
Kabila.
Oh, may pool yan. Okay to guys. Okay to.
Panalo to, panalo.
Ang isang hot spring dito sa Puerto Princesa, sa Santa Lucia eh.
Mm, malayo nga. Kailangan pa biyahe.
Hmm, biyahe siya. Malayo-layo. Pero okay din doon. Doon naman, donation lang kailangan doon. Pwede ka na maligo. Pero okay naman doon. Pero kung papapiliin, dito ako.
Malapit na eh.
Lapit na. Renovate lang to guys.
Renovate lang.
Renovate. Pag na-renovate mo ito, panalo na to. Tapos may mga ilaw.
Yep.
Panalo.
Taniman ng mga, mga puno-puno.
Hmm. Ah. Lubog ka. Talon. <laughs> Talon! Talon! Ang sabi talon! Ang bigla sobrang init pala, di ba? Yung kalalagay lang.
Searching for something that ain't lost.
Luto! Ha? Ano mas init doon dito?
Have we gotten our lines crossed?
Ah. Talon.
We're wasting time on stuff that doesn't really
Pag talon, sobrang init pala, di ba?
Asa na, asa ano pre, sa Urduja, ganda doon pre.
matter.
Ay, maganda. Dalawa hot spring doon magkatabi.
While wishing for something better,
Oo.
Wait.
Tatlo, tatlo pa, tatlo meron ng bago sa kabila.
Tatlo yan.
May pambata.
I try to fix things that weren't broken.
Ito panalo dito. Malinis to.
Tapos ka ba doon? Wala pa.
Hindi pa ako nakaligo pero nadaanan ko na yun.
Misunderstanding and words unspoken.
Saan galing?
We fall apart,
Quezon, pa, ano ka, pa...
Pumunta ako sa Quezon.
and I won't dare to say, do you feel the same way?
Quezon, Palawan. Ay, mag-shoutout lang tayo.
Maybe you don't wanna know, you don't see what you have in front of you.
Shout nga, shoutout nga pala kay Sir Arnel. Shoutout din kay Sir Richie. Tapos sa kaibigan natin taga Las Vegas, L A, uh, sa mga malalayong lugar, sa mga taga Indonesia, shoutout po sa inyo lahat dyan.
Or maybe I'm not enough for you. So maybe I should go. If I had known from the start, this wouldn't have ended with broken hearts.
Then shoutout din po sa mga mahal natin sa buhay dyan. Sa mga taong nasa paligid natin sumusuporta sa lahat.
'Cause I don't wanna waste my time.
Ano ba, boss?
Ano na tayo, ah, humble lang tayo sa buhay.
Louie. Humble.
Humble lang tayo sa buhay.
Humble lang ang buhay.
Wala, siyempre libre ka ng oras eh.
<laughs> Oo.
Di ba?
If we don't feel the same way, then don't pretend that everything's okay. And don't string me along the way you do. Just let me get over you. Maybe you don't wanna know, you don't see What you have in front of you. Or maybe I'm not enough for you. So maybe I should go. If I had known from the start, this wouldn't have ended with broken hearts. 'Cause I don't wanna waste my time. No. I don't wanna waste my time, no. Ooh. Maybe you don't wanna know. You don't see what you have in front of you. Or maybe I'm not enough for you. So maybe I should go. If I had known from the start, this wouldn't have ended with broken hearts. 'Cause I don't wanna waste my time. No, I don't wanna waste my time. No, no, I don't wanna waste my time.
At kung di ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel and click the notification bell para updated kayo sa mga bagong video na ginagawa ko kagaya nito at marami pang iba. Bago nyo kalimutan, bago nyo makaligtaan, subscribe sa, subscribe kayo sa Patreon ko, may mga hot photo doon na nakalagay, di ba? Pero di H D doon na, alam niyo na yan, doon, pero eighteen years old. Hindi sa akin, pero sa ibang tao. Sig solid yun. Si Louie rin pala, also noon, meron din si Louie Patreon account.
Um, subscribe my Patreon account. Uh, uh, Lou.
Lu.
L O U.
Lu. Lu.
Yeah.
Yung link nasa baba lang, nasa description. So makikita yun doon. Nandoon lang yun.
Yep.
So dito na namin tatapusin yung video na to. I hope na nag-enjoy kayo at mag-enjoy pa kami dito. Bye-bye! Next.